Ang susi, tungkulin, at ang poder ba na ito ay kanilang ginagamit sa lahat ng pagkakataon at sa lahat ng ahensya ng gobyerno? Sana all. Taon-taon, naglalabas po ang Commission on Audit ng report sa ginawang paggasta ng bawat departamento ng gobyerno sa pondong inilaan sa kanila ng Kongreso. At taon-taon din nakapaloob sa mga audit report na ito ang sinasabing mga audit observation at maging recommendations. May mga pagkakataon ding agad nagkakaroon ng notice of disallowance. Datapwat ang mga nakadetalyeng audit observation sa mga departamento ng pamahalaan ay maaari nang maging daan para kilatisin ng mabuti ng mga mambabatas ang hinihinging panibagong pondo ng mga departamentong ito sa panahon ng budget hearing. Pero kapansin-pansin na sa mga nagdaang taon, patuloy pong inaaprubahan ng mga mambabatas ang mga budget ng iba't ibang departamento nang hindi man lang pinagpapaliwanag sa nakita ng COA na mga pagkakamali o maging pag-aaksaya ng mga departamentong ito sa pera ng bayan. Hindi sa lahat ng departamento, hindi sa lahat ng pagkakataon. Gawin nating halimbawa ang mga naging pagdinig na ginawa kamakailan lamang sa budget ng Department of Agriculture, Department of Transportation at ng Department of Public Works and Highways. Mabilis pong lumusot ang mga budget ng mga departamentong ito sa committee budget hearing nang hindi man lamang halos pinagpapaliwanag ang mga kalihim ng mga departamentong ito sa mga nadiskubre ng COA na mga irregular na paggasta sa pondo ng pamahalaan. Kasama na rito ang sinasabing Notice of Disallowance. Ang pinagbabasihan po namin dito ay ang pinakahuling available COA report at ito'y taong 2022. Hango po ito sa kanilang website na available lamang na COA report. Sa Agriculture Department, 942,610,000 ang kabuuang halaga ng Notice of Disallowance.
Ito'y para sa iba't ibang mga bureau sa ilalim po ng DA na gumasta sa pera ng kagawaran ng hindi naaayon sa batas. Naglabas din ang COA ng Notice of Suspension ng mga proyekto ng departamento na ang total na halaga ay higit sa 5 billion pesos. Ang Notice of Suspension ay nilalabas ng COA kapag may kwestiyon sa legalidad at kaayusan sa pagpupondo at pagpapatupad sa proyekto ng pamahalaan. Habang sa Department of Transportation, 1,402,427,000 mahigit ang halaga ng Notice of Disallowance. Maliban dito, nasita ng COA ang tatlong proyekto ng DOTR na hindi napakikinabangan na nagbubunga sa pag-aaksaya sa pera ng bayan. Ang kabuuang halaga ng tatlong proyektong ito ay 7 billion mahigit na pera ng bayan. Kasama sa mga proyektong ito ay ang 48 Dalian trains na nagkakahalaga ng higit sa 3.7 billion pesos. Sa DPWH, 5 billion 318 million 192,000 mahigit ang kabuuang halaga ng Notice of Disallowance. Maliban dyan, meron pong 2,395 na mga locally funded projects na ang kabuuang halaga ay higit sa 96.2 billion pesos ang hindi naipatupad ng maayos, nagkaroon ng matagal na pagkakaantala sa pagpapatupad at ang iba'y hindi pa matapos-tapos. At heto pa, sa 653 na mga infrastructure projects ng DPWH na ang kabuuang halaga ay 20.7 billion pesos, nakita ng mga auditors ang ilang mga depekto sa proyekto. Kung susumahin, ang technical defects na ito ay nagkakahalaga ng higit sa 369 million pesos. Pero ano pa nga ba? At mabilis pong nakalusot sa pagdinig ang budget ng mga departamentong ito. Walang masinsinang pagbusisi kung papaano tinugunan ng mga pinuno ng mga kagawaran na ito ang adverse findings ng COA. Katunayan, may nagpanukala pa Nadagdagan pa daw ang budget ng DPWH para sa taong 2025. Check and balance. Power of the purse. Pero papaano ho naman magaganap ang check and balance?